Magandang hapon, Mr. Reii Nakano. Ngayon ay nakatira ka sa Grand Towers, di ba?
Tama yan.
Magkano naman ang binabayad mo sa condo kada buwan?
12K a month ang bayad ko dito. Renta.
Yung mga babayarin tulad ng kuryente, tubig, mga magkano naman ang inaabot?
Hindi ko alam eh. Mga 2K hanggang 3K.
Paano mo naman nakakaya na tumira ng mag-isa sa condo?
Ayos lang, kasi hindi naman ako buong araw na sa condo. Pumapasok ako. Tapos, may mga kaibigan naman ako dito na condo rin. Yun.
Friends. Nakakaramdam ka ba ng pangungulila?
Di nga eh, kasi nga may mga tao doon.
Hindi ka ba... Paano mo naman nililibang ang sarili mo habang malay mo, umuwi sa probinsya yung mga kaibigan mo?
<laughs> Ayan, may computer dyan.
Napansin kong medyo makalat ang condo mo ah. Sa tingin mo, nawala na ba ang obligasyon mo at responsibilidad na mapanatiling malinis ang kwarto mo ngayong wala ka na sa mga magulang mo?
Oo, ako na nakatira dito eh. Pero syempre, pag sobrang dumi na, nililinis ko. Kasi, baho eh.
Komportable ka naman dito habang nag-aaral at nakakaaral ng mabuti.
Mm.
Paano naman ang pagkain?
Pagkain, minsan nagluluto ako, minsan kumakain ako sa labas.
Sino mga kasama mo pag kumakain ka sa labas?
Mga tao dyan, minsan mag-isa ako.
Sige, kung papipiliin ka kung saan mo gustong manirahan habang nag-aaral sa De La Salle University, sa bahay o sa condo, at bakit?
Sa condo, malapit eh. Kasi bahay ko nasa Bulacan pa, eh ayoko na mag-commute. Yung first term ginawa ko yun araw-araw. Hassle. Yun.
Di ba nag-aral ka sa LSGH habang ikaw ay nasa high school? Paano mo naman dinaanan ang pagko-commute mula Bulacan?
Hindi ako nagko-commute nun. Hatid sundo ako nun.
Ilang oras ang biyahe mo?
1 hour 30 minutes, mga ganun.
Ngayong nasa condo ka na, sa tingin mo ba mas madali ang pagpunta sa eskwela or parang mas nahihirapan ka dahil lagi kang natutulog, mag-isa ka lang?
Oo nga. Parang nakakatamad na nga pumasok eh. Pero okay lang, mas gusto ko pa rin to.
Magandang hapon, Binibining Rio Sevilla. Ngayon po ay nakatira ka sa anong condo po?
Sa One Archer's Place.
Ngayong college yun, di ba? Pero nung high school at kabataan mo, saan ka dati tumitira?
Nung high school, nag-rent kami ng parang pero hindi siya exactly condo sa Dubai. At dito naman sa Pilipinas, nakatira ako sa bahay ng lola ko.
So, sa kondong ito, ilan naman yung nakatira sa Dito, habang naka-destina kayo sa La Salle?
Tatlo kami. Tatlo kaming puro babae at dalawa ay nag-aaral. Pare-parehas kami nag-aaral sa La Salle.
Paano naman yung mga focus? Paano naman yung mga kakainan? May nagluluto ba sa inyo or ano?
Walang sanay magluto sa amin. Kaya bumibili na lang kami sa labas. Or o kaya naman minsan, nagbabaon na lang kami ng pagkain galing Bulacan.
Ilang beses ba kayo umuwi sa Bulacan sa isang buwan?
Ako, every week ako. Pero sila, yung mga kasama ko, minsan din sila umuwi kasi hassle din.
Ilang oras ba yung mga commute from Bulacan to La Salle?
1 hour and 45 minutes.
1 hour 45.
1 hour 30 to 45 minutes.
Okay. Wait.
Ganun.
Magkano naman yung babayarin nyo sa renta? Renta ba to or binibili?
Rent siya.
How much a week?
Mga 16,000.
Sa hati-hati kayo dun.
Hati-hati kami.
And then, yung mga binabayaran nyo sa tubig, ilaw.
Yun, hati-hati rin kami dun.
So, hindi pa siya included dun sa 16,000.
Hindi, separate siya.
Nakakakain ba naman kayo na matuwid araw-araw? Since sabi mo nga, lagi kayo nasa labas at hindi niluluto sa loob ng condo.
Oo, nakakain naman. Pero, yun lang. Siguro mas okay pa rin yung lutong bahay.
Nakakaranas naman ba kayo ng pangungulila? I mean, wala naman kayo sa parents nyo. Ang close relatives nyo lang yung mga kayo dito tatlo.
Oo. Oo. Lalo na kapag may times na kami na lang ang nandito. Ganun.
Hindi naman ba nakakatakot since puro babae kayo?
Hindi naman.
Okay.
Parang,
Wait. Paano mo naman nalilibang ang sarili mo? Assuming na pag may klase yung mga ka-roommate mo at nandito ka lang. May mga activities ka ba sa labas? Like sports or organizations?
wala. Pero, siguro, gumagala na lang.
Yung komportable ka naman dito sa condominium habang nag-aaral ka sa Taft since your course is ano ulit?
Oo. Electronics and communications.
ECE, I see. Kung may problema naman kayong dinaranas dito sa condo, like may bagyo or sakuna na unexpected, nakakapag-communicate naman kayo sa mga pamilya nyo?
Oo. Oo.
Kung papipiliin ka habang nag-aaral ka dito sa Taft, mas pipiliin mo bang manirahan sa bahay or sa condominium? At bakit?
Mas pipiliin ko dito kasi ayun, masyadong hassle kasi lalo na kapag Mondays, madaming lumuluwas at marami pa kaming mga dala. So, para sa akin, mas convenient kung dito titira sa isang condominium.
Alright.
Okay, so interview namin yung blockmate namin si Paolo.
Ay. <laughs>
Paolo, taga saan ka?
Taga Batangas City.
Oh, taga Batangas. So alam na natin kung ba't siya nagko-condo kasi taga Batangas pa siya. Okay, mga tanong. Interview ko lang namin, okay lang? Paano mo naayos yung mga binabayaran mong bills bawat buwan?
Naka-auto debit sa card ng mommy.
So, nakakakain ka ba ng matuwid araw-araw?
Oo, nakakapili pa ako ng mga kinakain ko. Tsaka kung anong oras kakain.
So, ano yun, nagluluto ka o bumibili ka sa tabi-tabi lang?
Walang Mas madalas bumibili na lang.
Marunong ka naman magluto?
Oo naman, ako pa. Bro.
Maghugas?
Siyempre,
Napapanatili mo bang malinis ang kapaligiran ng iyong condo?
kita mo ba paligiran mo?
So, sino naglilinis?
Napakalinis niyan.
Ikaw o nagdadala ka ng maid every once in a while?
Ako.
Ikaw lang?
Mm.
Lahat to?
Oo.
Okay. So, nakakaranas ka ba ng pangungulila? Yung parang pagka-homesick?
Hindi nga eh. Mas masaya nga dito.
So, mas gusto mong mawalay ka sa pamilya mo kaysa kasama nila?
Hindi naman. Hindi naman. Pero para mas may freedom ako dito eh.
Paano mo naman nalilibang sarili mo habang mag-isa ka dito sa condo?
Oo nga, kung mag-isa.
Computer, PS3, naman.
Hindi naman ba naapektuhan yung mga pag-aaral mo?
Hmm.
Siyempre, naapektuhan. Hindi nga ako makapag-aral eh.
O yan, hindi daw makapag-aral. So, kung pipiliin mo, mas pipiliin mo bang manatili sa condo o sa pamilya mo, sa bahay niyo? Ano mas gusto mo?
Kung malapit yung bahay namin, siyempre sa bahay eh. Wala akong masyadong gagawin.
So, mas pinipili mo pa rin makasama ang pamilya mo kaysa mag-isa dito?
Eh, siyempre, malayo kasi eh. So, kailangan dito.
Mga ilang beses sa isang buwan dumarating dito mga magulang mo?
Hmm.
Once or twice a month.
Kung may maipapayo ka ba sa mga estudyanteng gusto mag-condo?
Oo, masaya to. Wala napigil sa'yo magulang. Kahit anong oras ka matulog, kahit anong kainin mo, kahit anong gawin mo sa araw, disadvantage siguro. Hindi ka <laughs> makapag-aral mas madalas.
Oo, yun nga. Dahil mag-isa ka lang.
Bakit?
Sige, thank you, Paolo. Matapang. Nagbababad parati sa condo.